Okay guys. Panibagong araw, panibagong vlogs na naman. Ang karon niabot na gyud ang ipabot ato nga mga hose para sa barangay. Kanya atong atuan. Init. Kana ana kanang kuan media ato na pina. Aga tugon man to. Kinsa ning bunbun? Ha?
Sa outpost na.
Dari.
Ah.
Ngadto ra nakilid.
Kani sa Runway Spring.
Hello mga katatay. Anya kita sa barangay. Kay aron sa pagpadayon sa atong mga katuyuan, sa atong mga trabaho sa matag adlaw, pagserbisyo sa mga katawhan. Busa niya ta dinhi barangay hall. Pero labi inita, tanawa ang costume nun, sombrero ko, init kaayo. Init gyud, grabe. Diya sa inyong dapit, ingani ba sab, init ba? Ako ipakita kanyo, kalangitan, labihang bluha. Karon napakita nako ha.
Bar. Ay kanang tubo na ah. Ganay.
Dadto na.
Kani mga ginagmay.
Ah, dari ra. Kay kana o kanang ginagmay dari ra. Oh, guys, init kaayo. Oh. Mo ni mga abtik kayo, mga ulihan sa salaan, hardware. Kini veterano na ni siyang kuan, kini veterano na ni siya diri. Hapit na ni mo retire siguro.
Agwangor.
Dugay na daghan mga tuigan na diri nga master na diri mga kalsada.
Ag pintal.
Ah, kini guys. Mga katatay, kini mga kuan para sa barangay oh. Ana. Ang uban para sa outpost tanod. Ug naa poy para sa tubod.
Kay dugay ra kuno ni kuan nila. Busy kayo. Dugay ra gi. Ha? Napa ko'y pirmahan?
Oh. Ag kanang lunoy spring kanang steel plate.
Pirma ta. Ah.
Steel plate ang gulbaro. Ang gulbaro ko may tubo. Mura yung mga to.
Ah, na may tao na to.
Ag ginagmay dara ra ibutang.
Dara lagi nagmay kay yung mawani na.
Oh, dara.
Madyo mo na kay bitbito na nila.
Ag output nakaagi na mo kay padung ko
Pirma ta. Asa man ko piya?
Eh, balik. Kining outpost asa mi dapit ibutang ning bunbon.
Dadto to na to kilid-kilid.
Ah.
Ay napailain na yung ikuan. Kinira din eh.
Kani ka pilisa lagi ang mo mura na mo ni kuan.
Ah, ijam na igsoon. Pina.
Ah.
Abangin.
Oh. Okay.
Laor na sila dito. Ah, basta dito na highway o kalsada. Oh guys, paingon na sila sa Tubod Spring. Kay na pa mo pinideliver pa dito. Ano? Okay, salamat, salamat. Yung iskarga kining mga supply sa waterworks sama sa P5 numero 2. Ayan, numero 2, numero 3. Ah, para sa i-repair sa panubig sa barangay. Eh, medyo nagsingabot na ang kapistahan. So no need. Magdili na po ng mga tao igong supply sa tubig. Kaya so ato makita labang inita oh. Blue, blue. Oh, makita ninyo, blue. Oh, blue gid kayo murag dagat. Labihas kainit. Huh? Sus, ang mga dahon nanggi nablaw yelo na. Kalsada nag-aso-aso sa kainit. Grabe. Okay. Musulod kita diri lapita. Musulod kita dinhi sa Barangay Hall. Let's go, everybody. Okay, you know.
Oh. Mingaw kayo. Amingaw, amingaw, amingaw kayo. Oy, katikaw-tikaw. Kita lamang. Tungod kay ang atong makauban, aduna sab sila'y tagsa-tagsa ka mga katuyuan, tagsa-tagsa nga gipaluap alang sa barangay. So, nyata dinhi, aron ipadayon ang atong trabaho. At sabihan ng kuan kay init kayo, sabihan. Init kayo. Oh. Kini wala misa sa mga kapitan nga diin busy sab. Aduna gipang follow up nga proyekto sa alang sa barangay. Kini sad sa mong sekretar tesorero tuwa pod daghang pangadtuan. Ya, among computer na dinhi kini Juanito Daniel saan ni Juanito barangay secretary, asa man ni o dia kinsa ni siya? Okay guys, mga katatay, mao na siya ang nagtabi-tabi karon ninyo. Oh. Okay. Oh, layon kita sa atong pagahimuon. Hello guys. Nasa karon padayon ta sa atong gimuhaton dinhi sa barangay. Isip sekretaryo. Di ba? Sekretaryo ni maong barangay. Okay. Ang atong mga kauban aduna sab sila gi pangpaluap, adunay mga katuyuan alang sa barangay. So, in short, ako ra ang nabilin. Okay. Kini guys, mao ni panser nga mubuho. Panser mubuho aron nga ibutang diri ang file, ha? File dinhi ibutang.
Okay. Mga katatay, mao ni trabaho si sekretaryo sa barangay. I-file ang mga records. Mo keep the records of the barangay. Muna. Ya. Na pambuslutan aron nga maoy i-file folder. Okay. Daghanan pang uban nga trabaho sa sekretaryo. Dili lang ning pag-file ining mga dokumento. Daghanan pa.
Wait tao ato.
Ha?
Wait tao.
Dabi?
Isang kilo na ito, mga tao.
Wait tao.
Ah, sige, kaya ito. So guys, mao to nang deliver sa mga supply sama sa hose, mga pipes nga sa barangay hall gibutang katong para dito sa mga kaliguanan, Tubod Spring, gihatod didto ug kato para sa among tanod outpost. Okay.
Kini nga trabaho guys, kini mo trabaho secretary, isip secretary sa barangay. Ang makarelate ini katura sa mga sekretary sa barangay. O katong niagi pagka sekretary sa barangay. So, for the long 16 years na akong pagtrabaho mao ni daily routine. <laughs> Tanaw na nidagan pa ba kay hanap-hanap na. Simple lang guys, mga katatay, ang akong kamera. Simple lang, mga ordinaryo lang ang kamera akong gigamit kay di man ta makaabot sa giingon nga kamera nga mga GoPro, mga DJI, Osmo. Very expensive na. Karon pa ta naka baguhan pa man ta nga nag video-video vlogging mo nga kumbaga sa Tagalog pa, magtiyaga lang muna. Inyong may balaan guys, og medyo magwapo-gwapo na akong mga picture kuha kana naanak ko gaday mga GoPro. Mas maayo man to kay na may stabilizer. Bisa pag maglakaw-lakaw ka, bisan pag magdagan-dagan ka, dako ang range nga makuha. Okay kayo to siya. Pero wala, hanggang pangarap lang. Sana maabot na to mga katatay. Yan ang hinahangad ko.
Okay. Karon mga katatay, akong ipakita sa inyo kung unsa itsura sa mga filing sa isip sekretaryo sa barangay. Okay. Okay guys. Mao ni akong lamesa, computer, dinhi ko mag-encode sa mga report alang sa barangay. Filing cabinet, din sa ibabaw na akong mga files, na mga folders na sa matag karon niya mao akong magamit sa pagtrabaho, guide. Ito po na mga kauban to sa unahan. Dito sila, ilang pwesto. Nya, doon na sa paingon sa taas. Ayan na. At tumilid to mag-meeting, magsesyon. Dini. Amo ni akong lamisa. Dito sa taas, napoy ako laing lamisa. Panahon nga kami magsesyon. Okay. So, man atong tanawon. Okay, guys. Let's go. Oh. Atong tanawon nun sa itsura sa ini. Ana. Atong ablihan ang suga kay mo ni guys. Oh, mo ni itsura sa among session hall. Yan, makagawad. Compute din ang PowerPoint. Tilon. Yan. Mga kagawad. Sa tunga mo kapitan o abay na ako usab nga lamisa panahon na mo sa sesyon. Oh. Ako lang ihulagway ninyo guys kung unsang itsura sa among session hall. Karon mobalik ta sa ubos.
Hello guys, kadtong tanan nga akong ipakita sa inyo, tipik lamang kadto sa mga gibuhaton sa usa ka barangay secretary. Ang makarelate niadto kadto sa mga barangay secretary sa ubang lugar, sa ubang barangay. Ug kadto po niagi pagka barangay secretary. Dili kay katura, daghanan pang uban. O guys, mga katatay, kung kinsay makarelate ninyo kung asang dapita ni kining akong gipang video sa asang dapita, hinaot unta nga magpadayon mo sa pagtan-aw sa akong mga videos aron sa ingon makapadangat gyapon ako kaninyo og mga balita, mga views kung unsa kahimtang sa atong barangay, labi na sa akong taga Katiga barangay. So, ug katong wala pa makapa subscribe, please subscribe, like and share. Pindutin lang ninyo sa ubos ang subscribe button aron sa ingon padayon og kamo gihapon ang una makatan-aw sa akong mga videos. Og dinhi lang ko kutob, daghang salamat kaninyo og bye-bye.